Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinakahuling mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Ipinagpapatuloy ni Iya Villania ang workout routine pagkatapos ng baby number 5. Bumalik sa Yewil si Iya Villania pagkatapos manganak ng baby na si Anya Love. Muling kumikilos ang Chika Minute anchor na si Iya Villania, na ipinagpatuloy ang kanyang fitness journey matapos tanggapin ang kanyang ikalimang anak, si Anya Love. Ibinahagi ng kilalang showbiz host sa Instagram ang kanyang pagbabalik sa Gym, na minarkahan ang kanyang unang workout mula ng manganak. Sa isang maikling reel, binigyan ni Iya ng sulyap ang mga tagahanga ng kanyang routine, kasama na ang mga masasayang sandali at ang hindi magandang pakiramdam na bumalik sa mga damit na pang-gym. Sa pagmumuni-muni sa kanyang fitness journey, inamin ni Iya na nagbago ang kanyang mindset sa paglipas ng panahon. "Dati ay nagmamadali akong bumalik sa aking katawan bago ang pagbubuntis, ngunit ngayon, pagkatapos ng 5 bata, naging mas matyaga ako sa aking katawan na iginagalang lamang ito at humanga sa kung ano ang nagawa nito ng paulit-ulit." Isinulat niya, sa kabila ng pakiramdam na mahimulmol pa rin sa ilang mga lugar, binigyang diin niya na ang lakas ang kanyang pangunahing layunin, kasama ang pagkawala ng taba bilang isang bonus. "The endorphins, the energy, the friends and chika. Plus sino ba naman ang hindi maganda sa pakiramdam na makukuha ang benefits ng trabahong inilagay nila," sabi niya. Dinagsa ng followers ni Iya ang comment section ng supportive at heartwarming messages. Marami pa nga ang natuwa nang makitang muli ang Kapuso star sa kanyang elemento at pinuri ang kanyang dedikasyon na manatiling fit. Naispatan din si Rochelle Pangilinan na nagbibigay ng pagmamahal at suporta sa kanyang kaibigan sa pamamagitan ng pagbibigay sa reel ng heart reaction. Bukod sa kanyang fitness update, ibinahagi rin iya kung paano nakatulong ang pagkuha ng night nurse para kay baby Anya na mapanatili ang balanse at maiwasan ang postpartum depression. Hinikayat pa niya ang lahat na subukan ang pagkuha ng isa dahil ito ay talagang nakatulong sa kanyang pagbawi mula sa pagbubuntis. Sina Iya Villania at Drew Arellano ay tinanggap ang kanilang ikalimang anak, si Baby Anya Love, noong Pebrero. Ang mag-asawa ay nagpakasal noong 2014 na at may apat pang anak na nagngangalang Primo, Leon, Alana, at Astro. Noong Setyembre 2024, inihayag nina Iya at Drew na inaasahan nila ang kanilang ikalimang anak. Noong Nobyembre 2024, inanunsyo ng dalawa na magkakaroon sila ng isa pang anak na babae. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!